Yun, mga dre, no? Hindi pa nagsisimula, nangingiti na ako, no? Dito muna tayo sa sasakyan ngayon magbablog. Kasi po, special tong vlog na to, mga dre, no? Pag-usapan natin yung isa kong milyonaryong basher na talaga naman kung lait-laitin ako, eh talagang sagad sa buto. Ang tawag niya nga po sa amin ay slap soil. Mga hampas lupa daw kami, mga dre, no? Dahil ang sasakyan namin ay luma na, third hand, di ba? 300,000 yung mileage. May ganun pa siya, mga dre, no? Kaya, ayan ang pag-usapan natin, no? Yun, kay Kuya Cesar pala, no? Sabi niya nga, nahihiya ako kay Kuya Cesar. Shoutout sa'yo, Kuya Cesar, ah. Shoutout ulit sa'yo, tsaka kay Ate Tessa. Kasi sabi niya, ang dami daw ng bash sa akin dahil sa TV. Nagsorry pa siya sa akin, mga dre, no? Ang kapal ng mukha ko, di ba? Siya pa yung nagsorry sa akin. Kaya nga sabi ko sa kanya, nako, Kuya Cesar, baliwala ka ako sa akin yan dahil ang mga basher, inaalmusal ko lang yan, kuya. <laughs> Ang angas eh, no? <laughs> Hindi, sa totoo lang, mga dre, medyo hindi na ako tinatalaban sa mga, ano, sa mga basher na yan eh. Hindi na ako tinatayuan ng balahibo, mga dre, no? <laughs> Nasanay na ako, makapal na yung mukha ko. Thank you ulit kay Cesar at Ate Tessa. At huwag kayo mag-alala kasi hindi ko naman pinapansin yung mga masasamang salita na yan eh, di ba? Kumbaga, gumawa ako ng video hindi para sa kanila, kundi po ipakita sa inyo na nagpapasalamat ako. At yung video ko po ay para sa mga taong nakaka-appreciate po ng ginagawa ko. At yun, sa mga taong gustong maglibang, mga dre, no, at makibalita kung anong meron ba rito sa buhay Canada. Hindi po ito rin para sa mga taong walang maisip na magaling sa kapwa, kundi manlibak, mga dre, no, mamintas at ipagyabang kung anong meron sila na hindi naman ganun kahalaga, di ba? Napakadaling utangin ng sasakyan. Walas ko. Sasakyan, sasakyan ang ginamit, nakakapogi daw yung sasakyan. Eh, kasi ang ganda ng sasakyan niya, di ba? Sabi ko, parang hindi naman eh. Di ba? Kasi nakita ko siya, mga dre, no? Hindi naman nakakapogi. <laughs> At may good news ako, mga dre, no? Good news din yun. Nakilala ko yung basher ko, di ba? Pero may good news ako, mga dre, na kung saan gumalaw na yung papel nila Airmats, mga dre, no? Paano ko nalaman na pinoproseso na nila? Para po sa bago lang sa channel ko at ngayon lang makakapanood nito, ako po ay naimbitahan ng gobyerno ng Canada na ma-sponsoran po yung mga magulang ko. Kasi po, ang sistema ng sponsorship ng magulang dito sa Canada, mga dre, ay raffle system, para pong lottery. Ganun ang kalakaran dito, mga dre, no? At isa po ako sa maswerteng napili na maimbitahan para yun nga, ma-sponsoran ko ng permanent residency yung nanay ko. So, yun na nga po, no? Tapos na ako sa federal level. Ngayon, nandito na ako sa Quebec, kung saan kailangan kong magpasa ng Nakalimutan ko na naman, no? Yung susuportahan ko yung mga magulang ko, mga dre, no? Na pag dumating sila rito, sagot ko yung gastusin nila. Tapos, yung isa pa, yung CSQ. CSQ, sila Ermat yung mag-a-apply nun at sila rin yung magbabayad nun, mga dre, no? Pero ang ginawa ko nga, kasi bawal yung cash dun eh. So, ang ginawa ko, magbabayad ako through credit card, mga dre, no? So, nilagay ko dun, ito parang kumuha ko ng, nag-download ako ng waiver galing sa Quebec, tapos sinulat ko yung pangalan ko, yung detalye ng credit card, at kung magkano yung ina-allow ko na kunin nila sa credit card ko. So, ibig sabihin, mga dre, once na nagkaltas yung credit card ko ng certain amount na yon, ibig sabihin, nakita na nila yung papel ko. At yun nga, kahapon, pagtingin ko sa credit card ko, ching! Nakakalungkot na masaya, mga dre, no? <laughs> Nalulungkot ako kasi may utang na naman ako sa credit card. Masaya ako kasi alam ko na puproseso na nila yung papel ni Ermat. Kaya lang, mga dre, no, hindi nangangahulugan yun na totally good news. Kasi po, ang processing fee sa CSQ ay non-refundable. Ma-reject man o ma-accept yung papel nila, wala po. Ay, hindi, mali pala, no? Kung sakaling ma-reject, mga dre, no, yung application nila, hindi ko na mababawi yung pera. Kumbaga, processing fee yun, mga dre, no? At kaya, hopefully, na sana hindi ma-reject at mabigyan sila ng CSQ. Kailangan ko po yung CSQ para po magpatuloy yung application ko ng PR nila Ermat. Pagtapos ng CSQ, mga dre, no, babalik ako sa federal level nun. Paano bang magiging sistema? Kumbaga, next step na yon, mga dre, no? Maaaring magpa-medical na sila Ermat. At siguro yun muna. Kung sakaling lumabas yung CSQ medical, mga dre, no? Pag medical, yun, hopefully passport na sana, mga dre, no? Kaya lang, ang sistema naman, sa Pilipinas, may ibang mga requirements pa silang hinihingi kung sakali man na dumating ka, bago ka dumating sa visa o sa passport request. Kasi pag ni-request nila yung passport mo, ibig sabihin lalagyan na ng visa yon. Pero bago ka dumating doon, maaaring manghingi pa sila sa'yo ng karagdagang dokumento na magpapatunay ng identity mo o identity ni Ermat. Kaya medyo palagay ko, mga dre, no, medyo mahaba-habang ano pa to, mahaba-habang proseso pa. Pero I'm hoping na sana this year, mga dre, no, or early next year, lumabas na yung papel nila Ermat na ano yun, ng PR nila pala. At eto po, no, kumbaga tip na rin po para dun sa mga taong gustong nag-a-apply ng PR o mag-a-apply ng PR o naghahanap ng tutulong sa kanila sa pag-a-apply nila ng PR.
May mga nakita po kasi ako na mga consultancy agency na kung saan nag-aano po sila mga dre, no, nagpo-post sila ng PR card ng mga naging kliyente daw nila kuno. Parang sinasabi nila na sila yung naglakad ng PR ng kliyente nila, kaya natanggap na nila yung PR card ng kliyente nila. Hindi po ganun gumagana rito sa Canada mga dre, no? Let's say sila Ermat mga dre, na-approve na yung PR nila. Ah, wag na yon. Ako na lang mga dre, no? Nung na-approve ako mga dre, ang sistema nun, hindi pa ako PR. Hiningi nila yung passport ko sa Pilipinas para bigyan lang ako ng visa palipad dito sa Canada, makapasok ako sa Canada. Pagdating ko sa Canada o pagdating namin sa Canada, dun lang nila dineclare na PR na kami. At dun sisimulang asikasuhin o i-print yung aming mga PR card. Pero kung nasa Pilipinas ka po, hindi ka pa PR nun. Magiging PR ka lang the moment na nakatungtong ka na sa Canada at tinatakan ng immigration yung parang landing paper mo yun mga dre, no? May papel ka eh, na ibibigay sila eh. O sila ba nagbigay nun? Oo, may papel kang bibigay sila tapos tatakan nila yon na PR ka na. Pero yun nga no, hindi nila ipoproseso yung PR card mo o yung pagiging PR mo kung nasa Pilipinas ka pa. Paulit-ulit ba mga dre? Gusto ko lang pong maging malinaw na sabihin sa inyo na peki po yung mga nagpo-post na ano ba yun, mga consultancy agency na sinasabi nila sila yung naka-receive ng PR card ng tao. Hindi po ganun mga dre, no? Yun lang po. Yan po yung pagkakaalam ko the last time mga dre, no? Until now, may mga kaibigan po ako na nakarating dito na ganun pa rin yung sistema hanggang sa ngayon. At ulitin ko lang po, hindi po nagpoproseso ng PR ang Canada kung wala ka sa loob mismo ng Canada. Yun ang good news mga dre, no? Yung bad news, wala yun, mababayaran ko yun mga dre, no? Utang sa credit card. <laughs> Medyo mura na nga yun mga dre, no? Mura na lang yung sa CSQ kasi ang mahal talaga is yung application mo ng PR sa federal level. Kasi magkano ba si Ermat? Sa Ermat lang mga dre, no? Parang nasa kulang-kulang 1.3 Canadian dollars. Magbibigay po ako ng breakdown kung magkano yung nagastos ko mga dre, no? Pag natapos na tong proseso na to. Pero sa ngayon mga dre, no, hindi muna. Dahil nga ano eh, paano ba? Oo, kasi baka may bayaran pa ako mga dre, no? Medyo mahaba-habang proseso pa to. By the way, nung umuwi ako, nagpa-biometrics kami nila Ermat mga dre, no, dito sa may Makati. Kasama na yon sa binayaran ko nung in-apply ko sila Ermat ng PR. Unang pasa ko ng papel, yung kasama na yon. Kasi pag hindi mo sinama yung bayaran na yon, ano eh, dagdag proseso. Kumbaga, hindi agad nila asikasuhin, parang baka ibalik sa'yo yung papel mo kasi nga kulang yung binayad mo, kaya po dapat kumpleto yung ibabayad mo. At yun lang naman mga dre, no? Kaya hopefully, ano, kumbaga maging pabor yung resulta sa akin. Pero at least nga, ngayon, alam ko na mga dre, no, na nakita na nila yung papel nila Ermat. Kasi meron palang ano eh, kumbaga 3 months processing time para sa CSQ. Dito sa Quebec mga dre, no, CSQ pa lang yan, 3 months na maximum. Hopefully, wag umabot ng 3 months, may lumabas na resulta. Yun, at sana nga, medical na ang susunod mga dre, no? Sana. Tapos, ang susunod mo namang isipin, pag natapos na yung lahat sa Pilipinas, yung pagdating naman nila rito. <laughs> Di ba? Pero lahat ng yan, mga dre, no, magagawa ng paraan yan. Pag pera ang problema, magagawa mo ng paraan yan, mga dre, no? Magtrabaho ka lang, basta wala kang sakit, kayang-kaya yan, di ba? Madidiskartehan yan, pwede kang mangutang, bayaran mo pag nagkapera ka. Kasi, yun lang naman eh. Di ba? Basta ang mahalaga, malusog tayong lahat, mga dre, no? Yun ang ano, yun ang priority. Okay, mga dre. Ang oras ay 6:27 na ng hapon, mga dre, no? Maliwanag pa sa labas. Pero dito muna tayo sa loob ng sasakyan kasi ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa aking basher. Yung basher ko na mayaman, mga dre, no? Mayaman na sabi niya may negosyo siya, binili niya yung sasakyan niya ng cash. Lintik man la ito, mga dre, no? Ang tawag niya nga sa ano eh, sa <laughs> kanino kay Find the Right Beat, ano, slap soil. Ang tawag niya rin sa akin, slap soil. Hampas lupa ba, mga dre, no? Slap soil. Yayamanin to, mga dre, no? Itong basher natin na to. Hindi na natin papangalanan. Ano, kumbaga blind item to, mga dre, no? Nagkataon lang na ano, kumbaga may nag-message sa akin at siya, yung tropa na nag-message, siya yung nagsabi na, ito pala yung totoong pangalan niya. Sabing ganun. At miyembro siya ng Car Club Philippines. Sabing ganun, mga dre. Sabi ko, oh talaga? Hindi, chinek ko ngayon, mga dre, no? Car Club Philippines. Sabi niya, mag-join ka lang dyan. Makikita mo na yung tao na yan, hanapin mo lang. Sabi niya ganun, mga dre, no? Eh di syempre, ano ako eh, curious ako, mga dre, no? Gusto ko ring makilala kung anong merong buhay ba itong basher ko na to, na kung maliitin ako, eh talaga namang para akong ano, para akong gaganito kalaki, mga dre, no? At siya ay ubod ng laki, ubod ng asensado, ubod ng yaman. Dahil may business nga raw siya. At binili niya yung mga sasakyan niyang mamahalin ng cash. Yun ang pagkakasabi niya, mga dre, no? Di, yun nga, pumunta ako doon sa Car Club Philippines. At napag-alaman ko ron na ito palang basher ko, mga dre, no? Naghahasik na ng dilim doon noong 2018 pa.
2018 pa lang, ganun na siya mga dre, no? At may nagsabi pa ron na, yan si ano, eh, nag-a-apply pa lang yung papunta ng Canada, talagang may kayabangan na yan. Sabi ng gano'n mga dre, no? At eto pa ang nakakatawa. Kasi po, ang pinagmamalaki niya sasakyan ngayon, yung Mercedes niya, tsaka yung Lexus niya. Okay, yung Mercedes, unahin natin yung Mercedes mga dre, no? Model 2016. At yung Lexus niya, model 2019. Tapos yung Lexus na puti, I think, inano niya yun mga dre, no? Kumbaga, ipinost niya na for sale nung 2020 pa. So, hindi natin alam, hindi ko alam kung yung ipinangangalandakan niya sa aking Lexus niya, ay nasa kanya pa hanggang ngayon. Kasi nga, 2020 pa lang, binibenta niya na yon mga dre, no? At ano ba? Yung ano, yung Mercedes niya, ewan ko mga dre, no, 2016 siguro, ano, baka sira na yon. <laughs> Hindi, joke lang yan, no? Kung magsalita kasi ito mga dre, no, akala mo, yung mga modelo yung mga sasakyan niya, kung makapagsalita siya na akala mo, ubod mahal ng sasakyan niya. At yun nga, no, binili niya daw ng cash. I mean, tiga Canada to eh. Tiga Vancouver to mga dre, no. Dito, ang dali lang mangutang ng pera. Ay, ng pera. Ang dali lang mangutang ng sasakyan. Oo, ng pera, madali rin mangutang rito, no. Lalo na yung sasakyan, mga dre, no. Ako nga eh, slap soil eh, hampas lupa eh, walang pera, nakautang ng sasakyan eh. 'Di ba? Ikaw pa na sinasabi mong may business ka, eh, yun, pwede ka rin makautang. 'Di ba? I mean, hindi mo maipagmamalaki yung sasakyan eh. 'Di ba? Kung nabili mo nga yun ng cash, eh di good for you. 'Di ba? Pero para ipagyabang mo na nabili mo yun ng cash, ewan ko kung sinong maniniwala sa'yo dito, mga dre, no? Ako, siguro, maniniwala ako, 'di ba? Kasi wala akong pakialam eh, 'di ba? Binayaran mo ng cash yan or inutang mo yan, I don't care, 'di ba? Wala akong mapapala eh. Hindi ko alam kung ikaw na basher ko, hindi ko alam kung anong meron para pangalandakan mo sa tao, 'di ba? Sasabihin mo pa nakakapogi yung sasakyan. Eh tiningnan ko yung ano niya, mga dre, yung YouTube niya. Eh nakita ko yung ano niya eh. Ay hindi, nakita ko na pala siya sa Facebook kung ano yung itsura niya. Sabi niya nakakapogi daw yung magandang sasakyan. Ay ko, ay hindi naman pala, 'di ba? Kasi sinungalingan pala yung sinasabi niya. <laughs> Walaste ko. But anyway mga dre, no, dahil matagal na nga yung mga sasakyan na ipinagmamalaki niya, siguro naman ano, kumbaga baka napalitan niya na, di ba? Baka napalitan niya na ng Ng Lamborghini, di ba? O kaya ng Porsche, di ba? Ng Porsche. Eto, si Rosia. Ang pangalan ng sasakyan ko, mga dre, no? Rosia. Romel's Porsche. Porsche. <laughs> Ang kapal! <laughs> Ano lang yan, mga dre, no? Di masamang mangarap, sabi nga nila, no? Pero ito nga, itong si Basher, mga dre, no? Ito pa. Kumbaga, para magkaroon kayo ng idea kung gaano ang angas sa katawan na itong si Basher, eh, akalain mong nasa Canada siya. Nag-post siya sa Ilocos Car Club na name your price, I'm selling my Mercedes-Benz S23 ba yon? Parang ganun, mga dre, no? I mean, doon niya binibenta sa Ilocos, pero nandito siya sa Canada. Pagkatapos, meron pa siyang mga parapol na, anong tawag rito, mamimigay daw siya ng iPhone pag kung sino man yung, may video siyang pinost, mga dre, no? Pag naka 200 views daw yon, mag-comment ka lang, pakita mo kung ano yung sasakyan mo. Tapos pag nagustuhan niya yung sasakyan mo at naka 200 views na yung video niya, pwede kang manalo ng iPhone. Dalawa daw yung pwedeng manalo. Ewan ko, medyo marami yatang nagalit sa kanya doon, mga dre, no? <laughs> Kasi walang nakakuha ng iPhone. At ang nangyari kasi, dahil nga sa ano, kumbaga nangingibabaw ang kaangasan nitong ni basher ko, mga dre, no? Siyempre maraming galit, hindi maiwasang maraming magalit sa kanya. At yun, nagtanong-tanong yung mga nagagalit sa kanya, at yung iba naman nakakakilala, ah, yan! Tiga dito yan sa amin, hindi yan nagtatrabaho dyan. Di ba? Janitor yan dyan. Housekeeper yan dyan. Yung gano'n, mga dre, no? Ano pa bang tawag doon? Yung hindi niya negosyo yan. Tapos natanggal niya sa trabaho yan dahil sa kalokohan niya. Yung mga ganon, yung nakakakilala sa kanya, kumbaga lumabas at nagsalita rin dahil nga sa ugali nito ni ano, ni blind item. <laughs> Biglang naging ganon, eh, no? Blind item, eh. Nanay Christy! <laughs> Pambihira, oh. Ano lang, mga dre, kumbaga na-fascinate lang ako. Tama bang ano yun? Term yun? Ano lang kasi parang, ano kayang buhay meron to, di ba? Tama kaya ako? Tama kaya yung kutob ko? Kung anong klase na ang pagkatao nito? Parang ganon. Kasi nga, kung sa internet, di ba, porkit walang nakakakilala sa'yo, naisip ko na siguro in real life, hindi tahimik ka. Di ba? Kumbaga, ano mo lang yun eh. Alter ego ba yung tawag doon, mga dre? Tama ba? O parang yung Iba ka eh, di ba? Iba ka sa personal, iba ka sa internet. Kasi nga wala nakakakilala sa internet eh, di ba? Baka nilalabas mo yung natatagong side mo. Pero apparently, hindi naman siya ganon. Kasi, kumbaga kahit kilala na siya nung kausap niya, kahit may profile picture siya doon sa pagpo-post niya, doon sa Car Club Philippines, wala siyang pakialam mga dre, no? Kahit kahit pa sabihin ipamukha sa kanya nung kausap niya kung ano yung sitwasyon niya sa buhay, wala siyang pakialam. <laughs> Di ba? Kaya sabi ko, wow, matibay din mga dre, no? But anyway, yun nga, no? Kumbaga, paano ba? Isang bagay lang tumama siguro mga dre, no? Tumama lang yung kutob ko na paano ba? Nangihila lang to pababa mga dre, no? Yung mga kaibigan at mga nakilala ko mga dre, no? Dito dahil sa YouTube, at masasabi ko na mga naging successful sa buhay, simple lang mga dre, no? Walang yabang, hindi kailangan mang-apak ng tao para ipakita na asensado sila. Di ba? Kumbaga, nagmamasid lang sila, no? Parang gano'n, tinitingnan lang nila kung anong diskarte mo. At hindi ka nila ibabash kung ano man yung ginagawa mo o pinagdadaanan mo. Di ba? Kumbaga, naintindihan nila eh. At yun nga, hindi nila kailangan manghila ng tao para palutangin yung sarili nila na asensado sila. Pero etong si Blind Item, <laughs> etong si Basher, talaga namang, ay, ang Tesla niya, 300,000 na yung mileage yan. Pangatlong owner na yan. Kita mo, may gasgas na nga eh. Wala yan sa kotse ko, di ba? Ano yun? Mercedes-Benz, Lexus, mga mamahalin, kinash ko to. At ano ba yun? Dahil may negosyo ako. Tapos, iba yung sinasabi ng mga taong nasa paligid niya tungkol sa kanya, mga dre, no? Baka sakali, nakapag-upgrade na to si Blind Item, <laughs> di ba? Etong si ano, si Ewan. Hindi ko na babanggitin yung pangalan mga dre, no? Basta nabisto ko na kung anong klaseng tao siya. At sa Car Club Philippines nga, na ano siya mga dre, naba na siya ron. At gumawa pa nga yung disclaimer, yung mga moderator yata ng page, gumawa ng disclaimer na hindi sila associated sa tao na to na nagpaparapol ng kung ano-ano. Kasi nga, panay ang parapol pero walang tumatama eh. Diba? <laughs> Walas ko. Yun lang naman mga dre, no? Actually, kahapon pa tong video na to. Hindi ko lang nagawa ng magandang ano eh. Eto, magandang video kaya inulit ko ngayon mga dre, no? At yun, hopefully ano, nakapagbigay ako ng justice sa iyo kaibigan, no? Nagbago ka na ba? Pero parang hindi eh, no? Siguro naman, sana yumaman ka na. Di ba? Mas yumaman ka kaysa sa sitwasyon mo dati. Kasi kung ang pinagmamalaki mo pa rin sasakyan, eh yung sasakyan mo na 2016 na 2019 pa, eh sorry ka. Pero <laughs> mas bago-bago na itong sasakyan ko kaysa sa'yo. <laughs> Di ba? Walas ko.
Yung sasakyan, mga dre, hindi natin pinagmamalaki. Hindi ko pinagmamalaki, no? Especially, alam naman ninyo, utang, di ba? Madaling mangutang, especially dito sa Canada. Sabi ko nga, miski akong ganito lang yung trabaho ko, di ba? Nakakautang ako ng sasakyan. Eh, paano pa yung mga taong mas maganda yung trabaho? At wala kang ano eh, wala kang dapat ipagmalaki kasi lagi mong tandaan na merong taong mas maraming meron kung ano ka, kung anong meron ka. 'Di ba? I mean, anong pinagmamalaki mo? Sasakyan? Ay, yung kapitbahay mo, mas maganda pa yung sasakyan sa'yo eh. 'Di ba? At mas marami pang peras kaysa sa'yo. So, anong dapat mong ipagmalaki? Sinong ang, I mean, ang ini-impress mo, basically, is yung mga tao na walang pera. Kasi, yung may mga pera, hindi naman ma-impress sa'yo yan eh. 'Di ba? Hindi ka naman papansinin yan eh. Anong pakialam nila sa'yo? 'Di ba? Eh sila, malayo na sila. Ikaw, nandito pa sa likod nila. So, 'di ba? Alam niyo yung mga dre, kaya nga ito si blind item, <laughs> si basher, parang ano eh, nangangalabit, mga dre, no, para pansinin mo kasi nasa likod mo siya eh. Uy, ano ba? Tigilan mo nga ako. <laughs> Dadamay mo pa ako sa kalokohan mo. <laughs> Parang ganun, mga dre, no? Pero yun nga, it turns out na totoo nga yung hinala ko na puro ano lang to, puro satsat lang to, mga dre, no? Maaaring maganda yung trabaho niya, pero hindi tumutugma yung pagyayabang niya, especially sa sasakyan, dahil marami akong kaibigan, mas maganda pa yung sasakyan sa sasakyan mo, di ba? Pero tahimik lang sila, oh. Pambihira, oh. Wala kang marinig na ano, gaputok. Disclaimer, hindi ako nang mamaliit ng tao, mga dre, no? Hindi ganon. Kaya lang, dahil nga dito, kay The Blind Item, inaano ko lang, kumbaga pinapamukha ko lang sa kanya, mga dre, no, na mas maraming tao ang mas nakakaangat sa kanya, kaya dapat hindi siya maging mayabang sa sitwasyon niya. Especially, ang pinapangalandakan niya, dalawang sasakyan lang na hindi mo nga alam, kinash mo ba talaga o inutang mo, dahil nga, ayon sa mga taong nagsasalita patungkol sa'yo na nakakakilala rin sa'yo, eh, hindi mo naman trabaho yung kiniklaim mo. May nagpost pa nga ron na yung video na sangkot ka, eh, nakarating na sa kaalaman ng mga kapulisan ng British Columbia. Tiga British Columbia to, mga dre, no? Nakakatawa to si Kabayan eh. Di ba? Anyway, yun lang po, mga dre, no? At dyan nagtatapos ang ating Sabado. Pambihira. Ang haba ng Sabado na to, mga dre, no? Umalis kami ng bahay. Anong oras na? Wala. Alas 9. Nag-part-time kami. Ngayon, alas 6 na. Mag-alas 7 na, mga dre, no? Anyway, maraming salamat po sa inyo at bukas, <laughs> bukas wala, mga dre, no? Hopefully, makapag-upload ulit tayo. Okay? Thank you. Ciao. Ingat.
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.